Okay, so what's up mga pap? So nandito tayo ngayon sa Santa Rosa at kakain muna kami dito sa Totoy's. Ayan. So ang lakas ng trip namin dahil ang gagawin namin ay pupunta sa Tanawan, iaakyat namin tong tricycle. Titignan natin kung kaya kung kaya ba niya <laughs> makaakyat sa tricycle. Ayan, si Yomi kasama natin. So dito muna kami, kakain muna kami sa Totoy's. And then ito yung dala namin, Smash one ten at na mayroon tricycle. So tignan natin. So kain muna kami dito sa Totoy's. Let's go! So what's up mga paps? So nandito tayo ngayon sa uh, Tanawan. So pinagpahinga muna tong Smash. Yan. <laughs> So nandito na tayo. Ito na yung mga matitirik na daan at kasama natin. At itong isa. Ito tayo sa may Tanawan mga paps. Ayan, umiiyak na yung isa. So yan. So mamaya pupunta tayo doon. Uy, bibi, bakit? Natatakot ka? Yan. So yan. So ayan. Yun. So kung napapansin nyo, medyo nasa tirik tayo na daan. Hindi naman tayo na tumirik, pero pinagpahinga muna natin kasi medyo syempre nabigla na, binibigla natin tong ating Smash. Ayan. So ayan mga paps, oh. <laughs> Diyan tayo. Ayan. So ayan yung pababa. So pinagpahinga ko lang muna kasi syempre pataas to. Hindi ah, kasi pag ano naman yan sila. So yan. <laughs> Here in Tanawan. <laughs> So hindi na ako nakapag-video kasi syempre uh, wala akong dala. Biglaan kasi to eh. Pagpunta namin dito, biglaan as in. Kuha tayo ng bato ah, para palit doon sa chucks. Ayun nga, pupunta ko doon na lang sa may ano. Ayan, gagala na naman sila. Kala mo sa Baguio na naman, no? Ah. <laughs>
Tricycle ya.